Ayan, dapat tagusan, no? Yan. Di ba? Kitang-kita mo yung sanga, oh. Kitang-kita mo talaga yung sanga. Pag tiningnan mo yung sanga, kita yung mga bunga, oh. Oo. Ito yung mga bunga. Mula sa baba, pataas yung bunga na yan, papunta sa taas. Pwede po ba daw mag-pruning kahit may bunga na o namumulaklak? Ang pagpro-pruning po, mga cacao lover, ay schedule. Every 3 months po kasabay ng abono. Ngayon, depende po sa pruning yan. Merong pruning na heavy at saka meron ding slight lang po. Yung rehab po, once lang po yung rehab. Tapos yung heavy pruning, once a year. Ibig sabihin, tatanggalin yung mga lumang dahon, lumang sanga, papalitan ng bago. Tulad ng pag-aabono. Yung pangatlo po is yung access pruning. Lagi po yan. So, depende po yan sa climate. Depende po yan sa season. Kasi pag laging umuulan, nagda-drop yung mga kakao. Pati yung sanitary pruning, lagi po yan. Kasi yung sanitary pruning, yung mga sprout, tumutubo yan, kumakain ng nutrients yan. Yun ang sanhi rin ng pagka-abort ng ating kakao. So, dapat malinis yung paningin natin sa, lagi tayong nagtatanggal ng mga drops, yung mga access pruning, palabasin yung sikat ng araw. Bigyan ko kayo ng example ng access pruning at saka sanitary. So, dapat tagusan ng ating mata, katulad nila, no? Marami siyang bunga kaso hindi mo siya makikita. Ayan, oh. Yan, nandun, oh. Dapat tagusan, ganyan, oh. So, ano yung mga sagabal dyan? Ito, drop na to. Tinatanggal na yan, yan. Binabawasan konti. Yan. Dapat makapasok ang sikat ng araw. Tulad nito, oh. Ito, tinatanggal to. Sprout to eh. Ito, ito yung mga sprout. Kumakain ng ano yan, nutrients yan. Kaya na-abort yung ating kakao. Isang sanhi rin yan. Tapos, kailangan makapasok ang sikat ng araw dito. Kasi pag overshaded siya, hindi rin siya maganda sa kakao. Nakaka-abort dito sa mga bunga niya. Ayan oh, bunga. Bigyan ko po ng example, oh. Yan, farm. Ayan, dapat tagusan, oh. Yan. Di ba? Kitang-kita mo yung sanga, oh. Kitang-kita mo talaga yung sanga. Pag tiningnan mo yung sanga, kita yung mga bunga, oh. Oo. Ito yung mga bunga. Mula sa baba, pataas yung bunga na yan, papunta sa taas. Ito naman, oh. Yung WT, oh. Kitang-kita. Yun mga example. Yan daw, hindi siya kita, oh. Sagabal. Yan. May dahon na, ano, air circulation yung inaano natin, eh. Makapasok yung hangin, tapos sikat ng araw. Tapos huwag din tayo mag-overprune. Basta huwag tayong magpuputol ng malalaking sanga, mga ganito, ganyan. Yung mga dahon-dahon lang. Ano, maraming bunga, sayang, oh. Oh. Marami siyang bunga pero hindi mo makikita. Basta wag lang yung sanga na malalaki. Mga dahon-dahon lang na sagabal, yun ang tinatanggal. Tulad niya, no? Yan po, dapat walang sagabal. Ayan, oh. Kita mo yung bunga. Titingnan mo papunta doon. Dapat wala po siyang sagabal. Yun, tinatanggal yun, oh. Ito yung sprout, sinasabi ko. Yung mga maliliit na yan. Ito yung mga tinatanggal. Basta wag lang yung sanga. Ayan po, oh. Ito. Ito may kapayas, oh. Ay, kakao pala to. Kala ko kapayas.